Ayan guys, oh, grabe. Oh. Grabing titi guys. Oh, papasok talaga yan.
O, papasok na sige.
Oh, okay. Okay, sukan. Puro tamban to guys, oh. May halo palang tamban ko pa dyan eh. Ayan guys, at kami guys ay ano, area po ng tamban.
Mamaya, ayun o.
Wala, relax, relax.
Relax lang to, relax. Sagwan! Yagis mo, agis mo na.
Yagis mo na, yagis mo na. Yagis mo na lahat.
Sige, ikaw muna. Sagwan lang muna, sagwan muna. Mamaya. Sige, sige, sagwan lang muna.
Okay, okay.
Sagwan! Sige pa tayo ay.
Tikib nga.
Marami akong limasin. Kaya ito nakakulong ko nito.
Wala tayong palibugan.
Wala yan.
Ay, wala na pa pala itong palibugan ay.
Wala bang balibugan yan? Sige, iangat mo kasi kung ano yung pagkaon mo. Ha? Iangat.
Dandahan lang, dandahan lang, dandahan. Relax, relax lang. Mamay tumabi yan ay oh.
Laot mo pa, good. Laot mo pa.
Relax lang, relax.
Bye-bye muna. Haba ba itong lambat ninyo?
Mahaba ba to?
Relax lang.
Oo.
Tatabihan dito.
Tatabi, tatabi yan. Nasa lubong yan, goy. Oo, papasok talaga yan.
O, papasok na sige.
Oo, okay. Okay, sukan. So, dahil pong tumitig dito sa pukot namin, oh. Oh, guys, oh. Grabe guys ang titig. Puro tamban to guys, puro tamban, oh. Ayun guys, oh, sa kabila pa, oh. Dahil pa. Ayan guys, oh. Namuti na guys, oh. Oh. Puro na guys ang tamban, oh. Parta na nice. Oh. Ayan guys, oh. Grabe. Oh. Grabing titi guys.
Hmm. Grabe guys, oh. Guys, oh, busy-busy po sila pagkatanggal po ng titig. Ayan po guys, puro tamban po ito. Oh. Puro tamban, Kuya Buning.
Yan man, tinatanghaliin tapat.
Oh. Tanghalin tapat yan guys, pero nakita po ninyo yung ano ay gipaw ng tamban. Ano kaya ula? Oh. Ayan guys, oh. Oh, tatag na guys yung mga tamban, oh. Oh. Ayan guys, oh. Oh. May kalahati yata itong banyera guys. Oh. Puro tamban to guys, oh. May halo palang tamban ko pa dan eh. Ito sa
Ay, dalhin mo. At asilin mo. Posible.
Uy!
May mga tamban ba na nasa bulsa?
Ay! Jimmy Boy! Yap, magpili na kayo ng ano ah, ito, tambang ubad, pangkilaw.
Oh. Ayan po guys, oh. Tara po, busy-busy po kami pag uh, ano, tanggal po ng titig.
Oy, panyera, dali mo dito.
At yan guys, at, at ngayon guys ay mga ten thirty guys ng tanghali, mga ten twenty pala guys. At umarya kami guys dito sa tapat lang po ng buyan. Ayan guys, at busy pa po sila sa pagtatanggal po ng ng titig po na tamban. Puro tamban po ito guys. Ito lang po ay gumipaw. Ayan guys, at sobra-sobra na po ito sa pangulam. Ayan guys, at tutukan po ulit natin sila natin video. Puro pala ito guys, may halo pa pala ito guys na ano, tambang hubad. Tambang hubad pala papa eh. Oh.
Tamba, tamba ako ba tayo?
Tambang hubad oh.
Ano, madami ko eh.
Ayan guys, ang pinagkaiba niya ay yung tambang pera ay may kaliskis, ito ay tambang hubad lang. Ayan guys, oh.
Tamba? Ba? Ito.
Ayan guys.
Lahat.
Wala guys, ha, pahulihin si Papa. Sa ano, <laughs> nagpa-power pa daw sila eh. <clears throat> Oh guys, oh. Sobra-sobra na po ito guys sa ano, sa pangulam.
Oh, dubli.
Grabe na. Sus. Oh, sila. May kaya sila na oh. It's your heart. Takbo si Kabuning ay. Ay.
Ano mga kaunti na ito, pagpitas na eh.
Ay. Oh, ayan po guys oh. Kulang po ay kulang po mapuno yung aming isang banyera. Ayan guys. Oh. Fresh na fresh to guys oh. Ayan guys, at kami po ay magsasalansa na po ng aming lambat.
Saktuhan pa man yung nakaparada. Eh, marami tayong mga huli.
Oh, tira.
Mara, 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 marami pang ako darating na kipaw.
Bye. At ayan po guys, at kami po ay tapos na. Guys, ito si kay itong lambat na to guys ay kay Kernyo. Ayan lang guys, at maraming salamat.